Sabi ng misis, Dodong, dahil birthday mo ngayon, ako magtitreat sa'yo sa paborito mong puntahan. Dinala sa K T V bar, sing along. Pagbaba ng taxi, sumalubong yung guard, sabi ng gwardiya, kamusta ka na, Dodong? Sabi ng misis ni Dodong, ba't kilala ka ng guard? Huwag kang mag-isip ng masama, kasama ko sa basketball yan sa barangay. Tumigil yung misis. Pagpasok, lumapit yung waiter. Yung regular drinks mo ba, Dodong? Tinitigan siya ng misis, sabi ni Dodong, huwag kang mag-isip ng masama. Kasama ko yan sa gym. Maya-maya lumapit yung dancer. Uhu. Ganun. Lumapit yung dancer! Sabi kay Dodong, yung special show ba ulit, Dodong? Galit na galit yung misis, kinaladkad si Dodong papalabas ng bar. Pagsakay ng taxi, sabi ng driver, wow, Dodong, ang pangit ng nakuha mo ngayon ah. Patay na si Dodong.